Welcome to for today's videos. Panoorin ninyo itong video ni Cherry White at ni Boy Tapang. Tingnan ninyo, talo pa ang mag-asawa. Pinapainggit nila si Pacboy. Hindi nila alam na masyadong nasasaktan yung tao. At tama din naman yung sinabi ni Boy Tapang na nagkakausap sila at tinanong niya kung may boyfriend ba siya o wala. Ang sagot ni Cherry White, wala. Siyempre babae magsasabi yan eh. At wala namang babaeng perpekto o nagsasabi talaga ng totoo. Para tayong mga lalaki, pag nasa malayong lugar, pag tinanong kung single, sasabihin natin single. Sila, ganoon din, single kahit may asawa. Kaya lang, nag-collab sila, ang naging problema, sineryoso nila ang isa't isa. At talagang ipinakita nila sa tao at sa social media ang pagiging active nila sa isa't isa. Nahulog ang loob nila. In love na in love sila sa isa't isa. Kung makikita mo sa mga video nila. Kung makikita mo si Boy Tapang, oh, tatlo ang chikinini niya sa liig. Dito, dito, dito. Kaya nga sabi nga ni Boy Tapang sa social media, hindi na yun content, talagang laplapan na yun. Yun ang sinasabi niya dun sa kanyang sinabi. At saka makikita mo sa kanila, halatang malaki naman talaga ang gusto ni Cherry White sa kanya. Kaya lang hindi natin alam, baka pagdating ng araw maging LG din to, mabaliktad ang pangyayari. Kung sa bagay, hindi natin masisisi ang tao, hindi natin masisisi ang puso, kasi unang-una, parehas sila may pera, parehas mayaman. Sa panahon kasi ngayon, hindi na uso yung sinasabing igagalang mo ang babae. Kasi mayroong babae na ang pakiramdam nila, iginagalang nga sila, pero mayroon silang hinahanap sa'yo. Tulad nito, yung challenge nila, yung pera 100. Oh. Halos gusto na nilang maglaplapan lagi. Sabi ni Cherry White, parang gusto mo na ako lumaplap eh. Sabi ko sabi talaga si Boy Tapang.
Pero tingnan natin sa bandang huli, mahirap manghusga ng tao. Habang pinapanood ko ang video nila, nakikita ko na parang may binubulong si Boy Tapang at si Cherry White na kunwari sa nguso, pero sa dibdib, ikikis. Bago kasi ginawa yung challenge na yan, pinag-usapan na nila yan na gano'n ang mangyari. Talagang si Cherry White, uhaw na uhaw talaga sa pagmamahal. Kung makikita niyo, talagang uhaw na uhaw sila sa pagmamahal. At hanggang dyan lamang po ang aking video. At kayo na ang bahalang humusga at pakishare ng video ito. At maraming maraming salamat sa panonood ng aking YouTube channel, CERDON Vlog TV. Thank you, thank you sa lahat ng suporta ninyo.